Mga benefits sa okra. Stabilize blood sugar. Okay, i-maintain niya yung ating regular blood sugar, yung 80 to 100. Ito po yung okra. Ayan, pinutol ko na po yung kaniyang dulo. Ayan, tinanggal ko yung ganito. Tapos, ilagay ko dito sa tubig. Yan. Ngayon, guys, ang gagawin natin, takpan natin siya. Ibabad natin siya ng buong gabi. At bukas ng umaga, yung pagising mo, <clears throat> pagising ko, iniinom ko yung tubig niya. Kasi yung lapot ng okra ay pupunta dito sa tubig. So, yun po yung gamot sa mataas na sugar at mayroon pong cholesterol. Ito po ay mga benefits sa okra. Stabilize blood sugar. Okay, i-maintain niya yung ating regular blood sugar, yung 80 to 100. Prevent and improve constipation. Yung mga ano dyan, yung mga masikmura. Okay, lagi sumasakit ang sikmura. Help lubricate the large intestine due to its bulk laxative qualities. Gamot din po ito doon sa pagpalinis ng ating mga bituka, doon sa malaking bituka natin, due ko sa anong kinakain natin. Used for healing ulcers and to keep joints slender. Gamot din po ito sa mga ulcers, sa may ulcers. Okay? Neutralize acids. Mag-neutralize din siya ng mga acids tulad doon sa may mga rheuma. 'Di ba? Sumasakit ang ating mga buto-buto kung tayo ay makainom ng mga kumukulo tulad ng Coke, soft drinks at lambanog. Treats lung inflammation, gamot din po ito sa baga. Antioxidant and anti-inflammatory. Antioxidant din po siya. Lumalaban po siya doon sa mga sakit na papasok ng ating katawan. Prevent diabetes. Okay? Ano po ito? Prevent para hindi ka magkaroon ng diabetes. Protect you from pimples and maintain smooth and beautiful skin. Ayan, maganda din po ito para hindi ka magkaroon ng pimples at magkaroon ka ng smooth and beautiful skin. Okra juice is used to treat and sore throat associated with coughing. Gamot din po ito sa ubo at yung kumakati ang lalamunan. Decoction of okra leaves, fruits and leaves are used to treat urinary problems. Gamot din po ito sa UTI. Yung dahon daw po ng okra. Okay?
Ay, at saka yung fruits ay gamot ng UTI. Okra juice used to treat diarrhea with fever and related abdominal pains. Gamot din po siya sa diarrhea, sa lagnat, at saka masakit ang tawag dito, ang puson. Okra seeds are used to treat and prevent muscle spasms. Gamot din po yung mga buto ng okra para doon sa mga muscle natin na sumasakit. Decoction of okra is used to treat fever, headache, and arthritis. So, ang okra din po ay gamot ng fever, lagnat, sakit sa ulo, at saka sa arthritis. Ito po guys, ito po yung, ayan, pakita ko sa inyo, benefits ng okra. Ay nakikita po namin yan doon sa Google. So, proven and tested na po guys ang okra. Dahil umiinom po ako nito, yung pagising ko, yung wala pa yung laman ng tiyan ko. Pagising ko mula sa bed, ito yung didiretsuhin ko. At yung di ba, ang okra pag naibabad nyo, yung ano niya, yung lapot niya ay mapupunta sa tubig. Di ba malapot po yung okra? So ngayon, yun ang iinumin nyo. Yun ang maraming, maraming benefits. So sana kung mayroon kayong mga kaibigan o mga kakilala o kapamilya na mayroong problema, lalo na sa diabetes o mataas ang sugar, yung lumampas ng 100, okay? Or bumaba ng 80, kasi ang sugar is 80 to 100 lang. Sabihin nyo, hindi na kailangan pumunta ng doktor. Try lang, wala namang masama kung mag-try kayo, di ba? Ako nag-try talaga ako kasi napanood ko ito sa ano, napanood ko to sa isa sa social media platform. Nagamot. So sinubukan ko. So hindi na ako umiihi palagi paggabi. Isang beses na lang. Hindi tulad dati na siguro umabot ng 7 o 8 beses ako umiihi bago ako makatulog paggabi. So masyadong hindi maganda kasi ano yon, sagabal sa ating pagtulog. So yun lang po. Salamat. Bye-bye.